To Amore Vlogs! What's up mga kapatay gutom? So ito na nga guys, ito na naman ang ating tindahan serye guys. So ayusin natin itong mga ano natin, mga drinks natin guys. Ayusin natin itong mga pinagbibili natin drinks. So yan guys, to yung mga apple na to guys, sobrang mabenta talaga itong mga big two fifty, yung mga plus na ganyan. So balak natin gawin dito guys is ano, bumili na tayo, mag-stock na tayo ng mga ganito. Yung apple juice ang malakas talaga guys. So ito na nga guys, ayusin natin ang ating mga paninda. So ito na naman ang ating tindahan serye ni Amore Vlogs. Yan. So ayusin natin yung mga C two natin guys. Yung ating mga C two orange, ah, C two apple guys, ayusin natin. Lagay natin dito para mabilis tayo makapag-refill, di ba? So lagay natin dyan guys. Ayusin natin ang ating mga paninda. Diba? So, yan guys, lagay natin. Pati itong ano, mga apple juice na apple bapple, ganyan. Ayusin natin. Para magluwag dito sa ating lunggaan, lunggain guys, lumuwag. Yan. Wala talaga tayo ibang lagayan kasi guys eh. Wala tayong ibang lagayan guys. Kulang tayo sa mga shelves. Mga langgam, ang kukulit ng mga langgam guys. Nakakabuisit na yung mga langgam sa amin guys. Nakakainis na guys yung mga langgam. So hayaan na muna natin dyan yung ibang drinks guys. So hindi na kasi talaga kasya, my goodness. So yung driver ko ng sa tricycle guys, si Mamang Mason, is ano guys, tawag dito, nag-aano ng damo dun sa likuran namin. Dahil kasi magtatanim kami ng mga balinghoy guys eh. Yung mga balinghoy doon, tatanim kami. So, ganun. Ay guys. So, yan. So, inayos na natin itong ating mga juices guys, no. So, ayan, nilagay ko. Hindi na kasya guys. So, nilagay lang natin sa box. Ganyan guys. So, kanina, ang daming bumili guys. Sobrang daming bumili ng ating mga, yan, nakikita nyo yan. Ang daming bumili, pati mga chocolate drinks natin. Sobrang dami nating mga paninda ngayon. So, nag-stock na kasi talaga tayo guys. Ng mga ating mga paninda. Sobrang nag-stock na tayo. So, balak ko nga mamili ng mga, yung mga juice na big two fifty guys. Yung mga apple juice na big two fifty. Gusto ko nang mamili guys kasi. Gusto ko nang mamili nun. Para may stock na tayo. Hindi tayo maubusan ng stock. Tuloy-tuloy lang yung pagbenta natin guys. So, tuloy-tuloy. Kailangan tuloy-tuloy na guys. Tuloy-tuloy na natin to para makabenta tayo guys, no? So, yan yung mga donuts natin, mga donut. Yan yung mga donuts guys. So, ayusin natin yung mga ating mga tinda.
So, yun yung mga donut. So, lalagay ko na sa... Mabili na ngayon yung donut namin. Sarap kasi ka talaga kasi itong donuts, guys. Tapos itong mga loaded, yan yung mga ano. So, magpalamig tayo na itong strawberry, no? Magpalamig tayo. Sa rep ng ating strawberry. Masarap kasi yan na malamig siya, guys. So, ilagay natin yung ating iba pang donuts. Saan yung iba kong donuts na ano? So, hanapin ko lang yung donuts na uh, ano guys. Grabe ang haba. Ang dami natin kailangan ayusin. Ayan. So, nakakaaliw talagang merong tindahan, no? Kumikita ka na, guys. Naaaliw ka pa. Nalilibang ka pa, guys, sa araw-araw, di ba? Nalilibang tayo. Kumikita na tayo, nalilibang pa tayo. Kaya yung mga ano dyan, yung mga tambay-tambay dyan, mag-isip-isip na kayo, guys, ng mga business na gusto nyong i-business, guys, no? Hindi yung forever tambay, guys, no? Mahirap yung gano'n na walang pinagkakakitaan. So, dapat advance yung utak natin, guys, sa pamimili, guys, di ba? Tsaka kung ano yung may mga bagong mga sa market, kung ano man yung mga bago na nandun, sunggaban na natin agad, guys. Yung mga bago. Yung mga bago natin mga nakikita. Yan. So, ayos na, guys, ang ating mga paninda ng ating mga donuts, guys, at ang ating mga drinks, at yung mga biscuit-biscuit natin, guys. So, magpapa-pre-taste ako, guys, no? Kasi di pa natitikman ng mga bata tong wafer na to, tong wafer na to, guys. So, magpapa-pre-taste ako, bibili ako ng isang wafer, papa-pre-taste ko sa mga bata dyan para magpa, ano nila, na masarap yun, guys, no, na para mabenta, guys. Yan. So, yan yung mga tinda natin, guys. So, ayos na lahat yan. Tapos, yung mga noodles, noodles, yan, nilagyan natin pancit canton, yan, yung mga snack-snack natin, guys. So, yan lang, na-share ko lang sa inyo ulit, guys. Ang ating mga, ano, ang ating mga tinda ngayon, guys. Yan. So, inano ko na yung donut. Nilagay na natin yung mga donuts dyan para maayos, guys. Nakaayos na yung mga paninda natin. So, yung mga supot-supot na iba, tinatabi ko yung mga supot kasi pag merong bumili ng itlog, guys, di ba? Papalamig ako ng white donuts. Palamig tayo nun. Ng white. So, yan na nga, guys. Ayos na ang ating mga paninda. Sana nagustuhan nyo ang aking vlogs. Yung Amore Vlogs, mga buhay tindahan. Serye natin. Babu, guys. Guys, nagtatabas na dun sa likuran namin, guys. Nagtatabas na.
Nagtatabas na guys. Ayan yung mga balinghoy. Kitang-kita nyo yung mga balinghoy. Ay, grabe. So guys, ang gagawin natin kasi, pupunuin natin ng mga balinghoy yan. So yun, nakita nyo ilan na yung balinghoy na tinanim namin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Dami guys. Ang daming balinghoy! So dito ko ililibing yung kaaway ko. Kita nyo, nagpahukay na ako ng malaki eh. Ha? Yung mga marites dyan sa Maynila dyan, nakikita nyo yan. Palilinis ko pa yan para maganda yung paglibing nyo. <laughs> Joke lang.
Hado ka talaga.
<laughs> So yung mga malunggay natin guys. Malunggay, balinghoy.
Eh, yung malunggay, nakita ni Mama Masa na yan, oh.
Oo.
Mausbong, ano na eh. Oh.
Oo guys.
Mausbong na mausbong na. No? Boy na boy na eh.
Ay, saging mala. Okay na ba? Yung saging? Okay na.
<laughs> Kaya ka na nag-iinitan yung saging.
<laughs> So ito yung kubo namin. Oh. Ay, ito yung ano namin, papag. Guys. Grabe. Lawak pa nung likod, no? So, yung mga gusto magpagawa ng ano dito, pwede pa naman kayo dito magano ng ano eh. Ang bahay nyo. Ma, pwede pa kung gusto nyo. Grabe, init. Nagrita na naman ako nito. Yan, guys. Yung ano, saging, guys. Yung saging sana gumanon para pag bumunga, malalaglag na lang dito.
Meron naman dyan, oh, saging.
Ha?
Kaya lang yung mali.
Tabunan na naman.
Tabunan na.
So, nililinis ni Mamang Mason yung ano. Yan, yung mga dumi-dumi, guys.
Ito, senyorita.
Ha? Andun pa ako. Naku, puros langgam.
Naliluman yung saging, hindi na lumaki. Ito, senyorita to eh.
Ha?
Oo.
Nililim mo eh. So, ayan na. Nagtatabas na si Mamang Mason.
Senyorita. Pero buhay yan.
Ayan, buko natin, oh. May buko na. Nakita nyo? Ayan yung buko. Yung buko natin, dalawa yan eh. Ang dami naman buko talaga dito, guys. Kaya lang natatabunan na. Kailangan din. Yan, buko to. Yan, buko yan, oh. Ito.
Ah, maraming buko eh.
Mali to. Buko yan, guys. Buko. So, yan. Buko rin to, guys. Ito meron pa. Ayan, oh. Buko.
Lumaki yan, mga twenty years pa yan.
Dami, oh. Diba? Buko. Tapos yung saging talaga yung malupit dito, guys. Yung saging.
Ha?
Ayan, guys.
So, lahat to yung likod, tatanim mo. Ang maganda pala yung lupa namin dito, guys. Kaya, mabilis makapagpalaki ng, ano, ng balinghoy. Ay, nakita niyo yung puno na yan. Balinghoy yan, guys. So, swerte yan talaga ang, ano, yung lupa. Pag ma, ano yung mataba yung lupa dito.
Kaya tinan mo yung maliliit. Pakita mo yun.
Nakita na. Pag mataba yung lupa, guys, mabilis tutubo yung balinghoy. Aabutin lang siya ng three months. Tapos, pag hindi maganda yung lupa, three to six months, pag maganda yung lupa mo.
Hanggang six months. Six months.
So, swerte namin dahil kasi nga, maganda yung lupa dito sa amin, dito sa likod namin, dito sa lugarin namin, talagang mabilis makapagpatubo ng balinghoy, three to six months.
Buti nakikisama ang panahon.
Oo, tapos pag ano, pag ano naman, ayun na nga, nawala tayo, wala din sasabihin ko kasi dinagdag niya yung panahon daw nakikisama. So, ito talaga, nakikisama rin to guys, ito. Nakita nyo ba yan? Nakikisama yan eh. Ano. So, yun na nga guys, yung ano, pag maganda yung lupa mo talaga dito sa lugar namin, mabilis makakapagpatubo ng balinghoy. Kaya ngayon, tatambakan na natin ng balinghoy itong buong yan. Palibot na yan, buong yan, may balinghoy na tanim na tayo dyan. Tapos yung ibang tinanim namin dito, hindi na namin malaman guys kung ano nangyari. Diba? Tapos, pinapasok kami ng daga guys. Doon sa, hindi na namin malaman kung ano yung umaano doon sa kisame namin. Kung saan dumadaan yung daga guys. So, hindi namin malaman talaga kung saan siya tumutuloy yung ano, tatakpan siguro yan. So, marami na tayong balinghoy guys. Ayan na. So, pinalilinis nga yung lugar doon sa likod para yung balinghoy nga maayos guys. Maayos yung pagtatamnan. Hanggat tag-ulan guys, maganda magtanim ng balinghoy kasi hanggat tag-ulan. Kasi mabilis siya talagang, ano, sobrang bilis niya talagang aano guys, tutubo. Diba? Kaya ayun ang kinagandahan talaga guys. Ayun ang kinagandahan. So, ayan. So, sana nga matuloy din tong project natin. Iba lang, ito yung balinghoy guys. Oh. Kailan lang to ginawa? Kailan lang to, kailan lang to tinanim guys? Nakita nyo yan? Ayan oh, kailan lang yan tinanim. So, ngayon nagbulaklak na siya guys. Ayan oh. Sobrang ganda. So, ang technique daw ng pagtatanim, kailangan daw nakatagilid para mas mabilis siyang umano. So, ayan guys, ang itim ko na naman. So, akit na tayo guys. No, ang itim ko na naman ito guys. Sobrang itim ko na naman ito. Dahil nga. So, ayan nga, ganun lang. Kwento ko lang sa inyo guys. So, dito nagtatapos ang aking vlogs na Patay Gutom. Amore Vlogs na Patay Gutom. Babu.